Mga ka-idol, oras ng sanggian. Nagpapasanggi tayo sa ating mais. Hindi nagkadi si mama. Paratawag ako. Wala nagkaradi. Yan yung lawak natin sanggian, no? Sa araruhan. Hanggang bahay pa po yan. Dito sa may bahay na yan. Hanggang doon yan. 10 yung parasanggi, mga kaidol. 10 tao. Yan lawak. Ako naman, araw ng linggo, pahinga kay may trabaho po ako. Hindi po ako makatulong pagsanggi. Mangamote na lang ako, mga kaidol, at lagain ko at pakain ko sa kanila. Salamat, mga kaidol. Ito yung kamote namin, oh. Ito na natitira. Dito ubos na. Araruhin na naman yan. <clears throat> Thank you, mga kaidol.